Smile, kuya. Smile. Smile. Bakit ganyan ang tsura? Bakit ganyan ang tsura niyong dalawa? Bakit ganyan? Yung mata ang laki. O. Bakit ganyan? Ayusin. Smile. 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 Say Say cheese. Say cheese. Kaya ko yung smile. <laughs> bakit laki naman mata, Amiro? Ha? Loko si Amiro. Ay, pinagtitripan naman yung video. Smile. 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 Tingin si camera. Smile. Baba ka, mai, Baba ka, mai, Miro, baba ka, mai Miro. Baba, kamay. Miro. kita mama sepictures, si yuk yuk lah Ay. Smile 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 <tries> <tries> <tries>